Hello po mga kalaki, magandang alas otso po ng umaga. Nandito po tayo ngayon sa Moncada Public Plaza. Ayan po mga kalaki. Syempre kung makikita nyo, nandito po tayo ngayon sa Public Plaza. Ano po? Ayan po. Ayan sila mga kalaki. At syempre ngayon pong alas otso pa ng umaga, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po na mga libre po para po sa inyo. Kaya kunin mo na ito mga kalaki ha. Ito na po. Sa umpisaan po natin sa Las Vegas, three one three nine. Ay, three one nine. Sa Alaska, two eight six. Sa Saudi, one two five. Sa Japan, three one three. Sa Italy, four four zero. Sa Germany, two five eight. Sa Korea, seven two six. Sa Greece, three one four. Canada, two two one. Mexico, eight three nine. Australia, two three eight. New Zealand, six four zero. India, two five six. Sa Philippines, seven two eight. Sa Thailand, one nine nine. Sa Taiwan, seven three four. Sa Malaysia, two three zero. Sa Dubai, six eight six. Sa Hong Kong, seven two five. Sa Singapore, three one three. Sa China, two two one. Sa Texas, three nine six. At sa Israel, three one five. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers natin. Ang ganda po rito sa Moncada Public Plaza. Hello po mga kalaki sa inyo at tayaan nyo po yan ng three days. Good luck mga kalaki.